Ayan, good morning, good morning mga kaiponaryo. Yan yung ating quote for the day, sabi dito, quality of your thinking determines the quality of your life. So, napakaganda. No, alam niyo, marami nating mga kababayan ang nasa stage pa rin ng kahirapan. Alam niyo bakit? Dahil sa maling mindset. That is the reason why, no, hanggang ngayon, baon pa rin sa utang, walang savings at investment. Ito pa, sinasayang ang oras sa panonood ng TV, nag-ML, halos laro ng online, no, naka-download sa mobile. Sinasabi nga natin, no, sa mga videos natin, time is gold. No, time is money. Po tayo. Kasi kung ano yung pag-iisip mo ngayon, yan ang magiging resulta mo sa buhay mo. Pag hindi natin binago ang pag-iisip ngayon, ganito yan. Kung ano yung naging resulta mo kahapon, yan ang magiging resulta mo sa kinabukasan mo. Alam nyo kung saan pwedeng makakuha ng mga ganitong mindset, no? Sumama ka sa isang community na tuturuan ka mag-save, mag-invest, no? Kung gusto mong matuto, tara, message mo lang ako sa FB account ko or sa messenger ko para mag-guide kita. Mag-guide kita agad at huwag mo na rin kalimutan i-like at i-share tong video na to at mag-comment ka na rin sa video na to para alam natin kung saan nakarating tong video ko. So, let's go!